Tingnan nyo, ayan o. Malapit na kami ng S M Bacoor mga guys. S M Bacoor Cavite. Tingnan nyo. Wow. Talaga, sana hindi walang butas ha. Hula-hula na to. Sana walang butas. Dahan-dahan lang tayo. Kawayan mo si M J, ma. Sumunod sa atin, si M J, kawayan mo, sumunod. Baka babula, babutas. Ha, ah. Talaga naman. Delikado, baka may butas o lubak. Kailangan.
Tulog na kay Papa, oh.
Baka dito mayroon na naman sa ano eh. Sa S M Bacoor, mas mababa ito eh. Sa ano, kadalasan binabaha dito. Panay ulan guys ngayon kasi may bagyo mga guys. Ito pa. Ito pa, ito pa. Malalim bandang kanan. Sundan ko lang itong mga motor na to. Ayan. Sundan ko lang to. Tayo. Woo! Yun. Shout out sa'yo, sir. Magdahan-dahan ka. Kawawa naman kami, mga rider. Baka maligo ng tubig na ma... Maano? Na medyo may amoy. O, dandahan lang tayo.
Oh, maalon. Oh, alon. Wala pa mo.
Gala pa more. <laughs> Sa panahon tagbagyo.
Tuloy-tuloy ko lang yun, hindi makaulan ko.
Ha?
Tuloy-tuloy ang ulan doon daw.
Doon tayo. Malamang mga gano'n tayo. Sa kabila tayo dadaan. Lalim, pati sa kabila. So, way tayo na papuntang Kawit, Cavite. Kakanan tayo dito. So, picture mo, ano muna? Oh.
Hoy.
Kita ba? Kita mo? Kita mo ba? Kita mo yung background?